Balik ulit tayo sa ating Pakwan serye, mga kapromdi. Heto nga at ilang araw pa lang simula nung binidyo ko sila, dumoble na yung laki nila. Madaling araw pa nga lang neto pero gising na kami. Ito kasi yung oras para mag-umpisa na namin yung pagdidilig. Pag hindi namin umpisahan ng madaling araw, tiyak aabutin kami ng tanghali. Bago nga ako pumunta doon sa may drum, napagkatuwaan kong kunan ng video itong palaka. Sabi ko kung marami lang sana yan, huhulihin ko sila para may uulamin ako. Ito nga pala yung itsura ng drum namin na nilagyan namin ng abono. Pag ganitong kalaki na yung pakwan, talagang kailangan rin kasing dagdagan na rin yung abono para maganda yung kalidad niya. Ilang oras na nga rin yung nakalipas sa mga oras na ito. At medyo pagod-pagod na ako. Hinihintay kong sumikat yung araw para patayin ko na itong flashlight kasi medyo talagang nakakahilo. Medyo sira na kasi siya kaya kahit i-charge ng matagal, medyo malabo pa rin yung ilaw niya. Hindi katulad nung dati nung binili ko siya. At ito nga, sa wakas, sumikat na rin yung araw. Fast forward na tayo dito, mga kapromdi. Ito na nga rin pala yung nagsisilbing exercise ko araw-araw. Imagine mo ba naman, ilang drum yung nagugugol namin dito na tubig para lang diligan ito ng isa-isa at mano-mano. At mamaya naman, papatubigan namin sila para lalo silang lumaki. At yun ang ipapakita ko sa inyo. Nakakahingal nga talaga at nakakapagod. Pero habang nagdidilig ka at nakikita mo yung mga pakwan na lumalaki, nawawala talaga yung stress ko at pagod. Hindi nga ako makapaniwala, parang nung kailan lang, nag-uumpisa kaming magpunla. Pero ngayon, ilang linggo na lang, mag-uumpisa na kaming mag-harvest. Isa yun sa pinakamasarap na bagay na mararanasan mo pag ikaw ay magsasaka at nagtatanim. Kailangan mo nga lang talaga dito talaga ng sipag at tiyaga. Maliban sa pera na puhunan mo, yung oras na gugugulin mo, katakot-takot na sipag at tiyaga talaga yung kailangan mo. Pag wala ka nun, hindi ka pwede dito sa probinsya. Hindi ka pwedeng tawaging magsasaka. Nakakatuwa nga lang kasi kahit kailangan na naming magmadali, hindi ko talaga maiwasan na huminto muna para pagmasdan sila. Sinikatan na nga kami ng araw sa mga oras na ito, pero hindi pa rin kami tapos kaya naglaro na lang ako. Habang nagpapahinga, hindi ko talaga maiwasang hindi balikan itong isang to. Imagine mo, ang bilis niyang nang lumaki. Ito rin, kung titingnan mo sila, para silang nagtatago sa mga dahon nila. Pero pag tiningnan mo ng malapitan, aba, nag-uunahan na sila sa paglaki. At hindi mo na rin alam kung sino talaga yung nauna sa kanila. Nakakatuwa talaga. Halos yun lang yung talagang masasabi ko. Nakakatuwa. Sobrang nakakatuwa. Medyo pagod na nga ako sa mga oras na ito kaya hindi ko na napigilan at nahiga na ako kahit sa lupa. Ito kasi talaga yung problema pag magsasaka ka, yung pagod mo, kailangan mong labanan, kailangan mong magpatuloy. At eto nga, kailangan na natin silang patubigan. Ang purpose nun, para dumoble yung laki nila.
Kumuha nga pala tayo ng tubig dito sa kanal. Galing ito doon sa ating mababait na kapitbahay. At habang nagdidilig si kuya doon, ako naman taga-asikaso ng mga hose dito. Para nang sa ganon, maging maayos yung pagpapatubig natin sa kanila. Ito nga rin pala yung kagandahan pag meron kang mabait na kapitbahay. Pag meron kang mabait na kapitbahay na halos ibigay na sa'yo lahat para lang mapalago mo yung pakwan mo. Kaya shout out sa inyo, Uncle Balong Raginden, Auntie Nancy Raginden at kay Janjan. The best talaga kayo. Salamat sa pagtulong sa amin. Dahil sa inyo, sigurado mas lalong lalaki itong mga pakwan na to. Pero sa totoo lang, habang papalapit yung anihan, habang papalapit yung December, medyo kinakabahan na ako. Paano kasi may mga nababalitaan ako sa kabila at sa mga karatig na magsasaka namin, magtatanim ng pakwan na binarat daw yung kanilang pakwan. Imagine mo, sa tinagal-tagal at hinaba-haba ng kanilang tiniis para lang sa pagtatanim, ang magiging tubo lang nila, 500 at 100. Napakakuripot naman ng buyer na yon. Ito nga pala yung itsura ng pagpapatubig na ginagawa natin para maging ganito sila kalaki. Yung nakikita nyong puti-puti yan, talsik yan ng tubig, nagmantsa na nga sa balat ng pakwan. Tanghali na nga rin sa mga oras na to, kaya sabi ko kay kuya, magluluto muna ako ng tanghalian natin. Wala nga rin pala kaming maulam nito. Sabi ko, dalhin ko na lang doon yung kainan namin, yung tanghalian namin. Kasama ko naman pala itong big boy ko na dala-dala yung kaldero. Eto nga at magbubudol fight na daw kami sana. Kaso sabi ni tatay, wala na tayong dahon ng saging. Tsaka sabaw kasi yung ulam natin. Kaya sabi ko, gumamit na lang tayo ng plato. Total, may sabaw naman yung ulam namin. Tinawag ko na nga rin pala tong si kuya para mananghalian na. Simula umaga, nandyan na yan na nagtitiis. Nandyan na rin yan na nagmumonitor ng patubig. Nauna nga rin pala siyang natapos kumain. Ako, medyo nagpapahinga pa sa mga oras na to, pero hindi ako nakapagpigil. Kumain pa rin ako. Dumating na nga rin pala tong si Jericho. Ang tawagin namin, the finisher. Paano ba naman? Lahat ng tira, siya ang taga-ubos. Eto nga't maghahapunan na nung natapos kami. Medyo nakakapagod talaga tong araw na to. Pero sulit na sulit naman dahil alam ko simula bukas, madadagdagan ulit yung laki ng mga pakwan na to. At higit sa lahat, magiging matamis yan. Maraming salamat ulit, mga kapromdi, sa pagsama sa amin dito sa ating pakwan serye. At hanggang mag-harvest tayo, samahan nyo kami.